Hello mga ka-Express! Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you!
Ayun. Yan, good morning mga ka-Express. Ngayon ay Linggo. Daily routine ko rito ay brisk walking sa umaga. Yan ang pinaka-exercise ko ngayon mga ka-Express. Kailangan yan. Kasi need kong mapababa yung blood sugar ko. Medyo ano daw, nasa borderline. Kaya dapat brisk walking tuwing umaga. At least 30 minutes. So ang rota ko, papunta ko ng C5 dun sa malapit sa airport. So samahan niyo ako mga ka-Express para mag-tour tayo ngayong umaga. Dito po ito sa kahabaan ng E. Rodriguez Avenue dito po sa Moonwalk. Ito po. Yan. Mahaba-habang lakarin to mga ka-Express. Pero okay lang. Kasi yun ang bali yun ang bilin sa akin ng doktor na kinakailangan every morning at least 30 minutes na brisk walking. Kasi yun daw makapagpababa ng ano, mabilis na makapagpababa ng blood sugar. Hindi naman gaano kataas yung blood sugar ko. Kaya lang, mas mainam daw na ma-maintain na maging normal. At isa pa, na-diagnose din kasi ako na meron akong mild fatty liver. So, ang pinaka gamot ay yung pag brisk walking din. Mata mo yung aso, oh. <laughs> Ang cute niya, oh. <laughs> Brisk walking din ang pinaka solusyon para sa mild fatty liver. Kasi kailangan daw ma-burn yung ano, yung fats. Pag pinagpawisan, nabe-burn yung fats at pati mga cholesterol.
So yung cholesterol ko naman ay normal. Yung creatinine ko naman din ay normal. Yung sa ano nga lang talaga, yung sa liver at saka yung sa fasting blood sugar ko, medyo nasa borderline daw. Pero yung sa fatty liver ko, medyo talaga mataas. Kaya bali ano, 1 week na akong nagbi-brisk walking mga ka-express. Ginagawa ko to araw-araw, at least 30 minutes. Yung mabilis na paglalakad. Nung umpisa, medyo hirap ako at para akong hinihingal eh. Ito yung Pure Gold dito. Dito sa Moonwalk. Yan. So since linggo ngayon, kaya wala gaanong sasakyan dito. Ito yung kahabaan ng E. Rodriguez mga ka-express. E. Rodriguez Avenue. Tapos pagkakakaliwa ka, yan yung phase 1 ng Moonwalk. Papalabas ng Merville. Ayan, papalabas po yan ng Merville. Dito sa may stoplight. Pagkakakanan ka dyan, ang labas mo niyan ay Merville. Doon po sa may ano, sa may service road ng Bicutan. So ayan, marami ring mga nagja-jam, nagwo-walking. Ito yung sinasabi ko mga ka-express. Papuntang ano yan, palabas ng Merville. Ayun, tapos na sila. Pabalik na sila. Tsaka nga pala, kung mag-brisk walking kayo mga ka-express at medyo, yun nga, medyo mataas yung fasting blood sugar nyo, kailangan kumain muna kayo sa ng almusal. And then, rest na kahit 10 to 15 minutes. Saka kayo mag-walking. Para yung kinain nyo, i-burn niya yon. Susunugin. Para hindi maging taba. Para hindi ma-stuck. Tsaka, healthy diet na rin. Healthy diet na rin mga ka-express.
Kung dati noon eh, dalawang pinggan na dalawang platong pinggan. <laughs> Dalawang platong kanin pala. Dalawang platong pinggan. Dalawang, ayun, si Miming oh. Baka masagasaan to. Baka masagasaan ka dyan, uy. Doon ka. Kung dati dalawang platong kanin ang naubos ko, white rice. Ngayon eh, brown rice na pong kinakain ko. Medyo mahal. Pero low carb daw kasi yung ano, brown rice. Saka mababa yung calories niya. At mataas ang fiber content. Tapos 1 cup lang talaga. Pagkakain ako 1 cup. At never na akong kumain ng mga ano, ng fatty foods. Tapos yung mga salty foods, red meat, yan. Yung chicken breast, yung ano lang siya, yung laman lang, walang ano, walang taba, walang skin, pwede yon. Pero bihira akong kumain yan. More on gulay. Then yung isdang kinakain ko lang ngayon eh, bangus, tamban, tsaka yung salmon. Yun lang. Tapos sa mga gulay, lahat ng klase ng gulay. Pero lang yung kalabasa, tsaka patatas. Kasi yung kalabasa kasi hindi obra. Tsaka yung patatas. Tapos sa prutas naman, pero ang grapes, mga grapefruit. Pero ang grapes. Tapos lahat ng prutas pwede na. Kaya lang, in moderate, kung kakain ka ng mangga, dapat half slice lang. Kasi mataas yung sugar content ng ano, ng mangga. Yung apple, okay yung apple. Peras, kiwi, tapos ano to? Yung papaya, di pa ako kumakain. Avocado, bawal din sa akin ang avocado eh.
Lalo, ang bawal kasi sa may, wala naman akong goiter, wala naman akong thyroid. Pero sa mga type O kasi, yung may mga blood type O, prone kasi yung mga taong may type O, positive man o negative, prone na tayo na magkaroon ng diabetes at hypertension. Yan ang ano talaga ng may dugong ano, type O. Kasi ayon sa mga medical expert, ang mga blood type O raw ay mga carnivorous. So ibig sabihin, mahilig kumain ng mga karne na nagre-resulta sa pagkakaroon ng sakit na diabetes at hypertension. So tandaan nyo yung mga ka-express ha, yung may mga blood type O, lalo na ako kasi type O positive eh. So iwasan nyo na. Ang kailangan nyo iwasan sa mga prutas, hindi naman sinasabing totally iwasan nyo. Pwede rin naman kayo kumain pero in moderation lang. Pinagpapawisan na yung likod ko mga ka-express. Nakakailang minuto na ba ako? Naka 7 minutes pa lang ako eh. Pero ang layo na ng nalalakad ko. Eto na ako, nandito na ako sa boundary ng Santo Niño. Ayan, Santo Niño na to mga ka-express. Paglabas ko rito ng Moonwalk, Santo Niño na yan. Nakakita nyo yung ano, arko. Magandang umaga po, Barangay Santo Niño. Tingnan nyo yung flood control project dito mga ka-express. Dito sa lugar namin. Ayan yung flood control. Tingnan nyo. Ang ganda, di ba? Oh. Ang ganda ng flood control dito, oh. Oh. Hindi yan ano, substandard. Ang kapal saka ang taas. Pati dyan sa kabila. Kaya lang, nagkakaroon pa rin ng baha dahil nga doon sa pinakadulo nababarahan yung daloy ng tubig. Ayan yung, ano, yung airport mga ka-express. Oh, kita na yung airport dito. Ayun, yung Panam. Kita nyo?
Yan, tawid na tayo rito. Ayan na yung airport mga ka-express, yung NAIA. Kitang-kita na rito. So medyo pawis na yung likod ko. Ayun, may nag-take off na eroplano. Ah, hindi. Naglanding pala yon. Lumanding. Ayan yung NAIA. Tapos dito ako, itong pinakaruta ko. Hanggang doon lang ako maka-express sa may pinakadulo. Tapos balik na ulit ako niyan. Bale, nakaka 40 na ano. 12 minutes na pala ako. 12 minutes ba? Ah, hindi. 10 minutes. So ayan yung mga airport mga ka-express. Yung dito, yan na yung bakod na yan. Yan yung airport. Ayan, may pababa, may palanding. Hintayin natin mga ka-express. May palanding na eroplano. Ayun, may pa-take off naman. Cebu Pacific. Ayan. May pa-take off yung Cebu Pacific. Kitang-kita. Ayan, oh. Ito mayroong pa-landing. May nasa dulo. Malayo pa. Pero hintayin natin mga ka-express. Ayan. Ayan, palanding yung isang eroplano. Hindi natin alam kung charter plane yan. Minsan kasi mga charter plane din ang lumalanding dyan eh. Ayun yung Emirates. Ah, Singapore Airlines. Ayun oh. So dito na ako ngayon sa habaan mga ka-express ng C5. Nandito ako sa kahabaan ng C5.
Ayan yung palanding. Tingnan natin. Kuha na natin. And then balik na tayo mga ka-express. Ayan na oh. Malayo pa lang eh. Ano kayang eroplano to? Ah, Cebu Pacific. Ayan na oh. Yun. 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 Ayan yung ibang ano, mga eroplano. So, punta muna ako dito saglit mga ka-express and then balik na ako. At medyo na tayo. So, ito mga ka-express ang araw-araw kong routine sa umaga. From 7 a.m. So, balik na ako mga ka-express. Babalik na tayo. At ayan yung NAIA. So, pabalik na tayo. So, maraming salamat sa pagsama sa akin mga ka-express. Bali 16 minutes na pala ako na naglalakad. Kasi simula doon sa ano, doon sa may St. Paul. Bali 16 minutes na po. Maraming salamat po. At shoutout po sa lahat po ng aking mga ex-subscribers at mga followers. Maraming salamat po. At kahit paminsan-minsan lang po ako makapag-upload ng video, naway suportahan niyo pa rin po ang aking channel. Thank you po sa inyo lahat. God bless you and Diyos mabalos. Maraming salamat.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you